Narinig mo na ba ang mga lumang minahan at tunnel sa mga dating mining towns sa Pilipinas na hanggang ngayon walang naglalakas loob pumasok? Sabi ng mga lokal, tuwing hatinggabi, may maririnig kang tunog ng martilyo at pala sa ilalim ng lupa, kahit matagal nang sarado ang minahan. May mga minero raw na hindi na nakalabas, at hanggang ngayon, naririnig pa rin ang mga sigaw nila na humihingi ng tulong. Sa ibang lugar, may mga nagsasabing may itim na usok na lumalabas mula sa mga abandonadong tunnel at kapag sinundan mo raw ito, nawawala ka ng parang bula. May ilan pang kwento ng mga matang kumikislap sa dilim at mga aninong biglang sumusulpot sa pader ng bato. Totoo bang multo ng mga minero ang gumagala pa rin sa loob? O baka naman may mas malalim pang sikreto ang mga minahan na yan, mga bagay na hindi dapat madiskubre? Isa lang ang sigurado, sa ilalim ng lupa, hindi tao ang tunay na bantay. Ikaw, papasok ka ba sa isang lumang minahan sa gabi?